Itatapon mo ba ang butane stove mo pag ganito nakaliit ang apoy? Tapusin mo ang video at ituturo ko sa inyo paano aayusin yan. Kailangan muna natin tanggalin itong drive ng gas. Pinapakita ko sa inyo na meron talagang laman ang ating canister. Tanggalin muna natin itong dalawang cover. Tanggalin na rin natin itong mga ito. Tanggalin rin natin itong dalawang screw. Ito bahaging ito ang target natin dahil kailangan natin lilinisin yan. Ito na ang buong mukha ng gas drive natin. Tanggalin natin itong dalawang screw. Itong maliit na butas na ito ang ating lilinisin, at dito sa tube niya dadaan ang nakabarado. Ang nakikita niyo sa video ay isang guitar string number zero. Ito ang gagamitin natin para matanggal ang nakabarado sa maliit na butas. Ganito ang paraan sa pagtanggal ng nakabarado. Dahan-dahan lang sa paglilinis, baka maiwan ang dulo ng string sa ilalim.
Ayaw, Kol! Ayaw, Kol! Bata pa ko, Kol!
Kailangan natin gumamit ng basahan dahil mapapasok ka sa sobrang ginaw ng laman ng canister pag wala kang basahan. Ganito ang paraan sa pagdugtong. Dapat liquid ang lalabas sa bahaging ito galing sa ating canister. Hindi matatanggal ang nakabarado pag hangin lang ang lalabas, kailangan talaga yung liquid niya. Yan ang magandang labas. Ibabalik na natin ang tube at itong dalawang screw. Siguraduhin mabuti na talagang mahigpit ang pagbalik mo sa dalawang screw dahil pag maluwag yung dalawang screw na yan lalabas ang gas at dahilan sa pagliliyab. At susubukan na natin kung naayos na ba. Yan ang ganda na ng apoy, diba? Diba para ng si Vegeta. Salamat sa panunood guys at sana nakatulong ang video ito, pa-follow na rin at pa-share. Salamat.